Lungkot naming ipabatid sa buong iglesia at sa buong sambayanan na ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eraño G. Manalo, ay pinapagpahinga na ng Diyos. Pumanaw siya sa kanyang tahanan sa ganap na alas tres singkwenta y tres ng hapon, kahapon, Agosto trenta y uno, dalawang libo at siyam, sa gulang na walumpu't apat na taon. Ayon sa kanyang manggagamot, si Doktor Ray Melchor Santos, ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay cardiopulmonary arrest. Ang kanyang labi ay nakaburol ngayon sa Templo Sentral ng Iglesia Ni Cristo dito sa Quezon City. Ipagbibigay alam namin sa inyo kung kailan ang kanyang libing. Hinihiling namin sa lahat ng mga ministro at manggagawa, mga may tungkulin at mga kaanib, na ipanalangin natin sa Diyos na patuloy niyang patnubayan ang buong iglesia at pagkalooban niya tayo ng lakas sa panahong ito ng ating matinding kadalamhatian.
Ang pagpanaw ni Ka Erdy Manalo ay isang malaking kawalan, hindi lang para sa kapatiran ng Iglesia Ni Cristo, kundi na rin sa lahat ng Pilipino. Bilang punong gabay sa espiritual na pamumuhay ng milyon-milyong katao sa buong mundo, nagpamalas si Ka Erdy ng natatanging pamamahala na puno ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapatiran. Siya ay huwarang Pilipinong nagpalaganap ng pananampalataya at pagkakaisa. Nagpapasalamat ako sa mga payo at tulong na binigay ni Ka Erdy sa akin mula nung ako'y senador pa. At ako at ang aking kabinete, kasama aking pamilya, ay taus-pusong nakikiramay sa naulilang pamilyang Manalo at sa kapatiran sa pananampalataya ng dakilang Ka Erdy. Pasalamatan natin lahat ang Panginoong Diyos sa ginawang paglilingkod ni Ka Erdy sa sambayanang ng Pilipino.
Aking pang naaalala nung ako ay bata pa, tinuruan mong manalig sa mga gawa ng Ama, pagsunod sa aral niya at sa kanyang mga paalala. Ito'y aming naging gabay sa paglakbay. At hayag sa amin ang pagtulong sa iyo ng ating Ama. At ika'y inalalayan sa iyong pangunguna. Buong panahon ng iyong buhay, inilaan mo sa kanyang bayan, hanggang nabalik ang dating gawa sa dating bayan. Kami ay magpapatuloy sa aming paglalakbay hanggang sa piting natin ang bayang banal. Amin pang hinihiling sa ating Amang Ingatan at kupkupin ang kanyang kaban, at doon sa bayang banal ay tunay na magkakasama hanggang sa ating muling pagkikita.